Hello mga guys! May dumating iking parcel dalawa. Tingnan natin kung maganda siya. Charot! <laughs> Tingnan natin guys. Charan! Charan! Chinelas. Chinelas lang pala. Yun. Oh. Ay, slipper. Walang, <laughs> walang papuputokin guys, kaya ito na lang. Walang putok-putok eh. <laughs> Wala siyang putok-putok, kaya yung malaking lobo na lang ng plastic. Wow! Ala. <laughs> Ala, guys, ang ganda oh. Ang, ang ganda ng aking sil- silipper. Ang ganda guys ng silipper. Tapos tingnan natin yung ganda guys oh. Ang kapal. Taas-taas ko na. Hmm. Ganda niya oh. Sobrang kapal guys. Ayan. Slipper. Tapos ito pa isa. Bakit parang maliit to? Ayun. Ayan. Charan. Silipper din guys. Naglaro kasi ako guys ng ano, ng Candy Crush. Tapos malaking discount niya sa ano, sa Lazada. Ayan o.
Ganda rin. Anong size ba to? Bakit? Kailangan ad, ano, palakihan. Naglaro lang ako guys ng Candy Crush sa Lazada. Tapos ano siya, may coins siya. Pasok sa sa coins. Mm-mm, laking discount. Isipin mo dalawa guys, ano lang to? three hundred forty. Dalawa. one hundred plus lang yung isa. one hundred seventy ang isa. Samantala ito guys, six hundred to pag binili. Ayan. Ang laki kasing ano eh, ang laking discount pag maglaro. I-adjust ko pa kasi ano, para maluwag siya. Maglaro kayo guys ng Candy Crush. Naka-connect siya sa Lazada. Ilagay ko siya sa huling butas. Para kasya. Kasya. Ayun. Charan! Kandaw. Saktong-sakto lang. Laro kayo guys, Candy Crush. Tapos ang laking higit kalahati talaga yung discount.
Ayan, nakabit na natin. Na-adjust na natin. Ayan, charan. Kasya lang guys. Oh. Ayan na siya, na-adjust ko na. Ang gaganda oh. Ang lalambot pa guys. Maglayo ka, maglaro kayo guys ng Candy Crush. Ayan oh. Malaki yung discount. Ayan guys, maraming salamat. Thank you for watching. I love you all.